Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Malaking tulong ang pag-aksyon ng Administrasyong Marcos sa presyo ng mga bilihin para mapababa ang inflation noong Oktubre ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno. Pinuri ni Diokno ang pagbaba ng inflation sa 4.9% noong nakaraang buwan mula 6.1% noong Setyembre at mula 7.7% noong Oktubre ng nagdaang taon. Epekto anya ito ng pagpupursige ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na maibsan ang bigat ng mataas na presyo ng bilihin sa mga mamimili. Batay sa ulat ng Philippine Statistics Authority, bumaba ang inflation dahil sa pagbagal ng pagtaas ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages noong Oktubre. Ayon kay National Statistician Claire Dennis Mapa, kabilang sa mga pagkaing bumagal ang pagtaas ng presyo ang gulay, saging, munggo at iba pang legumes, tinapay, karne, isda at ready-made food. Bumaba rin ang inflation dahil sa pagbagal ng pagtaas ng presyo sa mga restaurant at accommodation services. Ani Diokno, mas mababa ang inflation noong Oktubre kumpara sa target range ng Bangko Sentral ng Pilipinas na 5.1 hanggang 5.9%. Gayunpaman, mas mataas pa rin ito sa target ng gobyerno na 2 hanggang 4% ngayong taon. Magiging prioridad ng Administrasyong Marcos ang kaligtasan ng mga overseas Filipino workers, gayon din ang pagtitipid sa enerhiya sa bansa sakaling lumala pa ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon kay National Economic and Development Authority Undersecretary Rosemarie Edillon, pinag-aaralan ng gobyerno ang lahat ng posibleng mangyari sa bansa sa pag-usad ng bakbakang Israel-Hamas. Aniya, unahin ng gobyerno na tiyaking ligtas ang mga OFW sa Israel at Gaza para mailikas sila at maiuwi. Sa usapin ng enerhiya, inaasahang makukumpleto ang ilang ipinatayong power plant at transmission lines ngayon o sa susunod na taon. Dagdag na opisyal, nagkalkula na maging ang World Bank kaugnay ng magiging epekto ng digmaan sa ekonomiya at inflation at naitala na maapektuhan nito ang presyo ng fuel maging ang kuryente. Dahil dito, pinapasiguro ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na magagamit agad ang mga planta at pasilidad na ito para mabawasan ang epekto ng digmaan sa supply ng enerhiya sa bansa.
Isang grupo ng mga dating abogado at opisyal ng gobyerno ang naghain ng petisyon sa Korte Suprema para kwestiyonin ang paglipat ng pondong 125 million pesos sa Confidential Fund ng Office of the Vice President. Sa naturang petisyon, kunesyon nila ang iligal umanong paglipat ng pondo sa Confidential Fund imbes sa mga pagkakagastusan ng OVP. Hiningi rin nila sa Korte Suprema na iutos sa OVP na isauli ang pera sa kaban ng bayan. Batay sa 2022 audit report ng Commission on Audit noong Hulyo, nakumpirmang ginamit ng OVP ang nasa 125 million pesos na inilipat noong Disyembre taong 2022. Sinita rin ng COA ang pagbili ng OVP ng mga kagamitan para sa mga satellite offices nito nang hindi dumadaan sa proseso ng gobyerno. Noong Setyembre, sinabi ng Office of the Executive Secretary na inilabas ang Confidential Fund batay sa 2022 General Appropriations Act. Dito, otorisado ang Office of the President na maglabas ng pondo para sa mga bago o mabilisang proyekto na kailangang ipatupad agad. Isang negosyanteng Pinay ang kabilang sa mga kinilala sa listahan ng Asia's Power Businesswomen 2023 ng Forbes Asia Magazine. Pasok sa listahan si Ana Maria Margarita Dy, Presidente at CEO ng Ayala Land at nag-iisang Pilipino sa grupo. Kabilang si Dy sa mga negosyanteng babae na nangunguna sa pagsusulong ng mga bagong proyekto sa mga pinakamalalaki at prestihiyosong kumpanya sa rehiyon. Ayon sa Forbes, si Dy ang unang babaeng CEO ng Ayala Land na kinikilala bilang ikalawang pinakamalaking property developer sa bansa. Sinabing itinalaga bilang CEO si Dy kasabay ng pagsulpot ng mga bagong residential project ng Ayala Land. Sa loob niya ng 18 taon niya sa kumpanya, pinangunahan ni Dy ang ilan sa mga housing project ng kumpanya bilang Chief Operating Officer at hepe ng Residential Business Group. Kasama ni Dy sa listahan ng Forbes sina Michelle Bullock, ang unang babaeng hepe ng Australian Central Bank, si Lee Yang-hee na pangulo ng Samsung Group, at si Makiko Ono na unang babaeng CEO ng Suntory Beverage and Food ng Japan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office of PCO. 48 days na lamang at Pasko na. Ako po si Marita Moaje, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.